So, ari naman ko gali, nagbalik ako guys, si Jeepoy Bacatio, kilalang small content creator diri sa Barangay sang Panian. Cute. So, diri nga part, naglakat-lakat ko gali, ari upod ko, duwa ka bilog, siya ina ang naglibre sa amon, ang nakaputi. Samtang nagalakat-lakat kami di, excited na gid ako maligo. Char. Kay waay pa man ko kapaligo, ginakat ya kami nga gapahimuyong kami sa waypayan. Cute. Sa diri nga part, ipakita ko sa inyo ang upod ko. Ara sila nga duwa, mga abno na, pati ako. Diri nga part, excited na gid di ang isa ko ka upod, lantawa kay naglumpat na sa. Ako man daw malumpat man ko, pero daw hindi, kay may cellphone ko nga dala, ano ka, cute. Sa diri naglakat-lakat kami danay nga duwa kay ibutang namon ang cellphone sa piyak, basi mabasa diri. Bago ako maligo, ipa-reveal ko sa inyo muna ang kalibutan sini sang Greenscape. Cute. Sa diri nga part, ari akon nawong daw kurikong. Cute. Diri nga part, makita mo di ang naglibre sa amon. Cute, salamat gid sa imo. Ari gali ang bilog nga kalibutan sining ginpaliguan namon, ang pangalan Greenscape. Ari naman ang amon nga abno nga wala gid himuon, nagtinumbo-tumbo nga hindi kalab-ot sini kuno. Bala mo madalom, dira ka nagkinadto. Ang isa, hugod-hugod, nasobrahan ka hugod, ang hindi iya swimming pool, ginlimpyuhan niya. Char, basi mangakig ka. Char, char lang na ya. Cute. Salamat gid sa imo paglibre, gapaukoy kami sa waypayan, hinakat mo kami. Diri nga part, nagpa-video sa akon kay way gid sa obrahon, pero i-cut ko lang ni karon kung hindi ko ni ma-edit. Kundi salamat sa inyo. Diri naglumpat na lang sa. Diri naglumpat sa daw naisa ko daw maligo man ako, pero imposible, nakapaligo na pala ako. Cute. Diri nga part, ginvideohan ko kay nami-nami gid diri ang view ang akon upod. Ari gali ang naglibre sa amon pagpaligo, gapaukoy kami sa waypayan, inagad ya kami. Cute. Ari man ang isa, gusto ya man kuno magpa-video kay i-edit ya, ti binidyohan ko sa eh, basi bala mangakig sa, char, cute. Diri nga part, ginbutang ko anay ang cellphone ko kay nagkuha na ang amon upod sing Coke kay basi maubusan ko, nagkadto na lang ko. Ako nga daan ang dalok-dalok sang Coke sa barangay sang Panian. Cute. Maayo man to, inako mo kay daw abno ka. Ay, gag. Diri nga part, nagkuha man ko kay ari ang boses ni Nonoy.
Amon nga sponsor, Platinum. Si Nonoy. Kaon ta anay.
Diri nga part, gindabunan niya gid ang kamera kay lawalaw-ay ko kuno. Cute. Pamatii ang iya nga reaction. Cute.
Gago! Aba, akong straw tinapakan mo ya. Hindi na, yun na. <laughs> Hello, mga George.
Tama na na yung bawang acid. Boy, kapti na po yun. Sakto na na, bawang sa
acid. <laughs> Diri na nagtatapos ang aton nga video. Salamat sa panonood.